Ayan, good day, good day mga guys, mga kasuki. Mapagpalang araw ng hapon ng Lunes. Ayan. Ayan, tayo magkukwentuhan habang ako'y may ginagawa. Ayan, ito mga kasuki. Oh. Pangalan ng relo is Karen. Ayan, Karen. Oh. Pansin nyo, yung minute lang ang gumagana. Ah, yun. Minute. Oh, minute hand tsaka hour hand. Wala yung seconds niya. Ano, laglag. Kay Sir Benji ito. Kuhan ko rin. Subscriber ko. Sir Benji, shout out, shout out sa iyo. Ayan. Pinapakabit niya yung kanyang seconds. Oh, minutero. Minute hands. Ayan. Ayos natin na to. Pinapakabit ang minute hand tapos papabateryahan daw. Pangalan ng relo mga kasuki is Karen. Kuren. Oh, CU. Yan, bubuksan natin mga kasuki. Kuhan lang naman to. Ditong kab lang to. Ayan. Ayan. Bukas na. Ayan, mapansin ninyo ang makina niya, yung mga sinasabi ko sa inyo or mga sa vlog ko ay disposable. Napakaliit ng makina, ang laki-laki ng kaha. So yan, tatanggalin natin ang kanyang stem. Yun. Pinipindot lang yan dito mga guys, mga kasuki. Pero pag hindi nyo kabisado, huwag nyo gawin. Dalhin nyo sa mga paborito sa kanyang mga suking mga pagawaan. Huwag nyo pong i-attempt na kayo ang magtanggal, magbukas para ikabit ang second hands. O, sweep second hands kasi masyado pong maliit ang kanyang tinutusukan. Baka mabali ninyo, eh, hindi nyo na mapakinabangan. Yan, kakabit natin mga kasuki. Ngayon, ikakabit natin ang kanya. Yan na, nakakabit na. Yung seconds. Sweep seconds hands.
Ayan, hindi na talaga umaandar. So ibig sabihin, hindi na po siya, lobat na po ang battery niya. I-check natin ang kanyang battery. Ayan. Nga pala mga kasuki, meron pala akong viewer. Wala na talaga. Na nag-subscribe din yata sa akin. So papalitan natin ang battery mga kasuki, ang bago. Si Sir Bunny, si Sir Van o Bunny Vans o Bunny Vans o Van o tama. Shout out sa iyo, sir. May dinala siyang relo mga kasuki. Ayan na, umandar na po. Pinalitan na natin ng bagong battery. So, ibig sabihin, weak na talaga yung dati niyang battery. Ayan mga kasuki. Maandar na po siya. Sir Bunny Vans, shout out sa iyo. Meron siyang pinagawa mga guys, mga kasuki, na relo na automatic. Pina-check niya sa akin. Galing pa siya ng Marikina. Taga Marikina ba siya o Payatas ba yun? So malapit lang sa akin. Nag-meet kami or pinuntahan niya ako dito sa pwesto mga kasuki. Then dala niya yung relo niya. Pina-check niya sa akin. So ang nangyari po, yung relo niya mga kasuki ay hindi po original na automatic. Kuwan lang po siya, class A na relo. So ang problema ng relo niya mga kasuki is naghihinto-hinto. Bago daw lang niya nabili, sa online yata yun. So papakita natin sa video, na videoan ko yung klase ng makina ng relo niya mga kasuki. Ngayon, ang suggestion ko doon, gawin niya kada umaga kasi parang hindi masyadong nagpa-function yung self-winding niya or may na ano ko na pyesa yata na parang sira. So susian niya kasi pwede namang susian. Ang mga imitation mga kasuki na mga automatic, pwede pong susian yon para magtuloy-tuloy ang andar kahit hindi nagagamit. Gaya po ng sinabi ko sa inyo sa vlog ko ng mga fake na mga automatic. Then, ang nangyari po daw mga kasuki is kahit nasusian, huminto na talaga. So, yun ang nangyari doon sa relo. Ibig sabihin, kailangan talagang palitan. Yun naman ang suggestion ko doon sa mga vlog ko mga kasuki, palitan ng makina gaya ng mga ginagawa ko, ng makina na magandang klase. Yun. Tanggalin na natin tong mga maliliit na mga kuan, mga abubot-abubot niya, kasi pag dinikit natin, tanggal din ito.
Yung mga display niya. Ayan. Ayaw dumikit. Ayan mga kasuki. So yun, ang suggestion ko, palitan ng makina na mga gaya ng mga nire-replace ko. Then yun mga kasuki, eh, hindi pa ako nakapamili. So pag namimili kasi ako sa Quiapo, eh, sabay-sabay akong namimili ng mga pyesa ng mga kailangan. Yun, para hindi na naman sayang ang pagpunta doon kasi medyo yung oras natin pag pumunta tayo na siyempre kung isang pyesa o ilan lang ang kailangan mo, kailangan nagkakasabay-sabay pagbibili. Kaya na mga kasuki, okay na to. Maandar na siya. Curren o Currens, Curren, pangalan ng relo. Ayan, ano, hindi ko alam kung anong tamang bigkas nito. Curren o Karen ba? Malamang Karen, Karen C. Ayan, so balik na natin ito. Sa video mga kasuki, papakita ko yung ano, ngayong kuha ng klase ng relo niya. Ayan. So ito, mga kasuki, ito, imitation lang ito. Parang kung titingnan din natin, kala mo original, no? Ang ganda-ganda, no? Kadalasan na ang galing na talaga gumawa ng imitation ngayon ang mga manufacturer. Talagang pinapaganda nila, parang kinokopya nila ng gusto. No, habang parang kala mo kung original. Itong dalawa nito eh, mga kasuki, walang function ito, itong pindutan niya. Display lang po yan. Ang pinakagamit lang talaga nito is itong ano lang, itong sa gitna. Pag mag-adjust ka ng oras. Pero itong dalawa, kahit napipindot, pero wala pong function. Yan. Ang ginagawa nga ngayon ng mga imitation ng mga relo, minomodified na nila ng husto. Yung mga ibang relo na ganito na mga di battery mga kasuki, na dinadagdagan ng pyesa yan, ng wheels, para ang takbo niyan mas parang kagaya siya sa automatic. Kala mo automatic ang takbo niya. Ano, yung hindi yung pag ganon-ganon, mas tuloy-tuloy. Eh, di ba may mga napapakita ko sa inyo ng mga Seiko na mga sabi ng customer, automatic ba yan? Ay hindi po, di battery lang. Sabi niya, ay napeke ako. Sabi niya, saan? Sabi ko, saan nyo in order, sir? Sa online. O kaya binili sa niya sa tao, binenta ng tao sa kanya. So yun. Kaya sabi niya, ay napeke ako. Sabi ko naman sa kanya mga kasuki, magkano po ba bili ninyo?
Ano lang daw, 500 o 1,000. Ay, hindi po talaga original yan. Kasi mga kasuki, wala namang original na ganun nakababa ang presyo eh. Oh, minsan medyo mataas-taas pa, 1,500 daw, mga 2,000. Sabi ko, na ano po kayo, na kuwang kayo, naisahan kayo, ibig sabihin, nadaya kayo. Oh, kagaya nito mga kasuki, ayan oh. Mapapansin niyo, nangingitim na oh. Nababakbak na po yung pagka-chrome plated niya. So yun. Yan, papakita ko sa inyo mga kasuki, no, yung kuwan makina niya. Yung order ko. So Sir Bunny Vance, i-ano natin yun. I-orderan ko yung relo mo ng makina. PM lang kita pagka meron na. Pagka nakapamili na ako. Para maisabay ko pagbili sa Quiapo. So ayan mga kasuki, okay na ito. Ayos na po ito. Ayan, ganun lang naman ang relo eh, no? Basta di battery, mapa-original o mapa-automatic. Pagka huminto, patanggalan nyo na po kaagad ng battery. Huwag nyo patagalan na naka-stack ang battery. Para hindi mag-stack at mag-leak sa loob ng makina. Ayan. Then, mga ganito, dapat huwag babasain. O, kasi hindi po talaga ito water resistant o waterproof. Ganon. Maglaba, maligo, ay tanggalin. So yun mga kasuki, okay na ito.
Eh, sir. Apo.
<laughs> Sa sunod na lang.
Ayan. Oh, ayan, okay na. Nadagdag ko na yung isa. Yung binawa, yung
Kano magpapalit ng salamin ng ganyan, boss?
Sa, ano to eh.
okay na.
May ipapano ako sa iyo, papagawa ko sa iyo.
Thank you.
Yung dati relo ko, ito, dala ko din ako ba?
Sige sir, dalhin niyo lang.
Yung ganyan salamin.
So yun mga kasuki, ano, na-interrupt tayo. Merong nagpagawa, kaya may nagpabawas kay sir. Si sir na ano, na bracelet. Pinadagdagan pala. So yun po ang mga kasuki, ano, kita nyo yung relo ni Sir Vance. Orderan natin yun ng makina para doon sa relo niya. Yun yung klase na yun is ano yun mga guys, mga kasuki. Imitation lang po. Yun, mga ganong klaseng makina. Ngayon ko lang din nakita yung makina na yun. And then pagka ganyan mga imitation, o mga fake, sabihin na natin, mahirap, wala pong mga piyesang available yan. Hindi kagaya ng ibang branded na mga relo, Seiko man o Citizen, maraming pang replacement at nabibili. So shout out nga po pala mga guys, mga kasuki, no, sa akin lahat ng mga subscribers ko. Medyo umangat-angat po ang subscriber ko, nasa 579 na po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kasuki, mga subscribers ko. Walang hanggang pasasalamat sa inyo. Shout out po sa inyong lahat na mga subscribers ko. 579. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, walang sawang panonood.
Sa aking mga upload sa aking YouTube. Thank you, thank you very much. You know mga guys, mga kasuki, ano, shout out nga pala sa iyo, Iam o Lam BDR. Yan, shout out. Mga bago kong subscriber. Richard Balbonchang, shout out. Salamat po. Hirap Vlog, shout out. Yan, salamat sir sa inyo. Ernesto Badillo, shout out. Yan. Si Sir Bunny Ban, shout out. Yan, Jack Costales, shout out sir. Thank you, thank you po sa inyong lahat, mga bago kong subscribers at mga dating subscriber. 579 na po ako. Maraming maraming salamat po muli. Say thank you, thank you very much.